Hello mga kasimple! How are you? Good morning po! Magandang buhay sa inyong lahat. At uh, ngayon po ay pupunta muna tayo sa Marshalls bago tayo pumunta ng store. Ayan, meron lang tayong bibilhin guys. Ayan, na kailangan ko. So ayan po, uh, nandito tayo guys sa South Common. South Common area dito sa Edmonton. Ayan, tingin tayo guys ha. Tingin tayo. May titignan lang ako na mga gamit. Saan kaya yung... Ayan guys, ang gaganda ng mga bag nila. Titingin lang ako, may titignan lang po ako. Ayan. Ang ganda ng mga bags. Ayan guys. Ang gaganda. Ito ang gaganda oh. Ito ang ganda oh. Ayan, ang ganda niya. Ayan guys, ang ganda. Ayan, so tignan natin. thirty-nine, ang cute. Ayan, ano ba yung bibilhin ko guys? Titingin muna ako. Ang ganda. Ang ganda naman. Ito maganda rin. Ito guys, maganda din oh. Ang ganda din ang strap niya. Ayan, parang matibay siya. Parang matibay. So, tignan natin kung magkano to. Teka lang guys, ha. Ang, ang sarap pa mamili kasi wala pang masyadong tao. Ayun. Ay, ang ganda. twenty-nine lang siya. Gusto ko kasi guys, maliit lang pero marami akong mailalaman. Ayoko ng malaking bag. Ayan. Ayoko kasi ng malaking bag. Ayan. So, ayan po. Titingin muna ako guys ha. Titingin muna ako ng bag. Saglit lang po. Ito maganda rin. I like din to. Ayan, oh, ang ganda. Sige, wait lang po ha. See you later guys. Pipili muna ako po. Thank you. Bye-bye. Ayan guys, nakabalik na tayo. Nakabili na ako ng ano, ng yung bibilhin ko. Ayan, sinabi ko kasi kahapon na ayun, bibili ako ng bagong wallet. Pero yung bag, hindi ko ina-expect na makakabili ako. Pero okay na rin kasi gusto kong ano, palit-palitan yung bag ko kasi nalalaspag na rin siya. Tsaka practical naman yung price guys. Kaya yun, tinreat ko na rin yung sarili ko. Ayan po, nakabili ako ng wallet. Ito po. Ito guys, papakita ko sa inyo. Simple lang naman po. Hindi ako masyado kasing tumitingin sa brand. Basta sa tingin kong okay siya, matibay, at saka comfy gamitin, eh, okay na po. So ito po siya mga kasimple. I-check nyo po.
Ayan. So, eto siya guys. Eto yung aking wallet. Ito yung wallet. Ayan po. Simple lang siya. Ayan. Mura nga lang to guys. Ah, nasa fifteen. fifteen dollars lang. Ayan. fifteen. Ayan po. fifteen lang siya guys. Ayan. Very practical. <laughs> Dollars na yan guys eh. So, magkano na rin yan sa atin. So, pakita ko po sa inyo. Ayan siya. Ayan siya. Medyo masilaw guys. Andito ako sa parking. Ayan. Gusto ko siya kasi ano, hindi siya, hindi siya ano, hindi siya malapad. Ayan po. May lalagyan siya ng mga, ayan, ng mga cards, tapos mga bills. Ito naman, may lalagyan siya ng mga coins. Ayan. So, ano na siya. Maganda siya. Ayan po. Simple lang. Kulay black. Tapos, ito namang isa guys ay yung bag. Ayan. <laughs> Yung bag. Ayan. Maganda rin kasi siya. Ayan. Nasa ano lang. Nasa uh, twenty. Ayan po. twenty-nine. nine nine. So, thirty. Ayan siya guys. Ayan. Maganda din po siya. Ayan. Very simple lang. Ayan. Okay na po yan pang ordinary natin everyday. Ayan. Pagpapahingahin ko muna yung isang bag ko kasi ganun ako guys, kung ano yung favorite ko, yun ang din lagi kong ginagamit. Ayan, sa Pilipinas ko pa po pala binili to. Binili ng pamangkin ko sa akin. Ayan, favorite ko siyang gamitin. Kasi very, ano siya, handy. Ayan, tsaka hindi mabigat. So, ganun. Ganun din na, parang ganun din po itong isa. Ayan. Gusto ko po yung mga ganyan lang na bags. Ayan. So, eto na guys yung ating bag. Ayan, yung binili nating bag kanina doon sa Marshalls. Ayan po. Ayan, at saka yung ating wallet. Ayan, nilagay ko na. Ayan, maganda yung style niya kasi meron na siyang kasamang coins. May kasama na siyang coins at saka bills. Ayan, hindi siya maano sa, sa bag, spacious. Hindi siya spacious sa bag. Ayan. So, ayan po. Maganda. Tapos may mga bills din siya dito. Ayan. So, ayan. Maganda siya, guys. I like it po. Ayan. Maganda ng style. fifteen dollars. Yung ito naman ay twenty-nine. Ayan. thirty dollars na rin. Ayan. So, ang ganda niya. Wala lang siyang mga compartment. Diretso lang. Ayan po. Yung wallet natin. Ayan. Wallet. Ilalagay dyan. Tapos, ito, yung lalagyan ko ng mga cards ay separate din po. Separate. Ayan guys, separate siya. Yung mga lalagyan ng bills. Ayan. Sineseparate ko lang siya. Andito yung mga license natin. Ayan. Tignan natin kung ano pa yung pwedeng ilagay. Ayan yung ating mga cards. Andyan.
Hmm. Ayan po. Hindi na masara sa dami ng laman ng mga <laughs> cards. Ayan. So, ayan po ang ating mga laman ng ating bag. Ayan. Tapos, ayan, kung ano-ano lang po ang laman nito. Mga, mga pambanyos, mga ganon. Ayan. Katinko. <laughs> Katinko pag masakit ang ulo. Suklay. Lipstick. Ayan po. Ayan ang ating bag. So, ayan na po siya, mga kasimple. Ang ating bagong bag. Ayan. O, diba? Tingnan niyo po mga kasimple. Ang ating bag. Ayan. So, ayan. O, diba? Ang ganda po. Simple lang. Ayan. Ayan. Thank you. Ayan po mga kasimple. Ang ating bag. Ayan. Dito tayo. Ayan po. Ayan. Thank you mga kasimple. See you again on my next vlog. See you. Bye.